Magandang araw. Ako nga pala si A R at kung mahilig ka sa mga kwentong kababalaghan at krimen, welcome ka sa channel na to. Inaanyayahan din kitang mag-subscribe at i-click ang notification bell icon para updated ka sa mga video ko. Sa mga taong ang libangan ay mag-scroll at manood ng iba't ibang video sa social media, malamang ay nakita nyo na rin ang video na to. Ngunit para sa mga hindi pa nakakakilala sa kanya, ang babaeng nasa video ay nagngangalang Elisa Lam. Siya ay sumakay ng elevator at pinindot isa-isa ang mga numero ng iba't ibang palapag. Siya ay mawawala sa frame at ang susunod na mangyayari ay talaga namang ikinagulat ng mga tao sa building kung nasaan siya ng mga oras na yan. Si Elisa Lam o si Lam Ho Yee ay isang twenty-one years old na estudyante mula sa Vancouver, Canada. Ipinanganak siya noong April thirty, nineteen ninety-one at ang kanyang mga magulang ay immigrants mula sa Hong Kong. Nag-aral siya sa University of British Columbia ng tatlong taon at sinasabing nakatapos lamang ng tatlong maiiksing kurso. Si Elisa, gaya ng mga kabataan ngayon, ay aktibo din sa social media. Siya ay isang aspiring blogger at mahilig din sa fashion. Sa katunayan, noong two thousand ten ay gumawa siya ng isang blogspot account at tinawag niya itong Etherfields. Siya ay nagpo-post ng pictures ng mga models na may suot na magagandang damit at kung minsan naman ay tungkol sa kanyang buhay, partikular kung paano niya nilalabanan ang mental illness. Dalawang taon matapos niyang magsimula sa kanyang blog, ay nagpost si Elisa na pinamagatan niyang "You're always haunted by the idea you're wasting your life." O sa Tagalog translation, palagi kang hinahabol ng ideya na sinasayang mo ang iyong buhay. Sinasabing ng panahon na ito ay nagkaroon ng relapse si Elisa o yung para bang bumabalik ang kanyang depression, anxiety, o iba pang mental illness problem. Dahil dito ay napilitan siyang wag nang ituloy ang iba niyang mga klase, dahilan din upang makaramdam siya na para bang wala nang patutunguhan ang kanyang buhay. Sinasabing si Elisa ay na-diagnose ng bipolar disorder at depression noong siya ay teenager pa lamang hanggang early twenties. At ito naman ay tinago ng kanyang magulang upang hindi na malaman ng iba na maaaring makaapekto sa buhay ng bata. Ang kanyang doktor ay nag-prescribe ng iba't ibang mga gamot upang labanan ito at hindi na lumala. Ngunit ayon sa kanyang mga magulang, ay may mga pagkakataon na hindi ito iniinom ni Elisa na nagre-resulta sa hallucinations na kung minsan sa sobrang takot niya ay nagtatago siya sa ilalim ng kanyang kama. Dahil dito ay isang beses na din siyang dinala sa ospital upang muling matignan ng doktor. Dahil sa pinagdadaanan niyang ito, kagaya ng ibang mga kabataan na gusto mag-unwind, naisipan ni Elisa na mag-travel kahit siya ay mag-isa lamang. Sa una ay tutol dito ang kanyang mga magulang.
Para sa kanila, ay isa itong napakadelikadong idea dahil na din sa history ng kanilang anak na minsan na ding nawala. Ayaw din nilang umalis ito nang siya lang mag-isa dahil baka nga daw ito ay mapahamak. Ngunit kalaunan, sa pagpupumilit na rin marahil ni Elisa at sa dahilan kung bakit gusto niya itong gawin, ay napapayag niya na din ang kanyang mga magulang, ngunit sa isang kondisyon. Sa oras na makarating si Elisa, ay kailangan niya mag-update sa kanyang mga magulang sa mga ginagawa niya at kung kamusta na siya. Ito ay agad namang sinang-ayunan ng dalaga. Kaya't noong January two thousand thirteen, bumiyahe na siya mag-isa papunta ng San Diego sakay ng tren pagkatapos ay bus. Una niyang pinuntahan ang San Diego Zoo kung saan nagpicture siya gaya ng ibang turista at agad ay pinost niya ito sa kanyang social media account. January twenty-six naman ay nakarating siya sa Los Angeles at nag-check-in siya sa isang hotel, ang Cecil Hotel. Kagaya ng napagkasunduan ay araw-araw niyang tinatawagan ang kanyang mga magulang upang mag-update. Ginawa ito ni Elisa mula nang siya ay dumating. Ngunit noong January thirty-one, two thousand thirteen, sa mismong araw ng kanyang check-out, si Elisa ay hindi na nag-update sa kanyang mga magulang. Sa pag-aalala ng kanyang mga magulang ay tumawag ito sa Los Angeles Police Department noong February one at inireport nila na nawawala ang kanilang anak. Ang kanyang mga magulang ay agad ding bumiyahe sakay ng eroplano papunta ng L A. Noong araw simula nang siya ay mai-report na nawawala, ay agad na nagsagawa ng investigasyon ng mga otoridad. Hinanap nila si Elisa sa Cecil Hotel. Tinignan nila ang mismong kwarto nito hanggang sa rooftop at gumamit na rin sila ng mga sniffing dogs, ngunit ni anino ng dalaga ay hindi nila nakita. Ayon kay Katie Orphan, manager ng isang bookstore na nasa labas lang ng hotel,
At the time that she came in. Um, but, you know, she, she was very outgoing, I think, in a way that felt, uh, <laughs> overwhelming and, and even possibly aggressive to some people, because she was going up to folks and talking to them, asking questions about everything from, you know, their recommendations for books and music to places she should visit and how she could get there because she was a visitor using public transportation.
inilarawan niya si Elisa na isang outgoing, lively at palakaibigan. Ito ay nang makita niya ang dalaga na bumibili ng pangregalo para sa kanyang pamilya. Siya din ang taong huling nakakita sa dalaga bago ito mai-report na nawawala. Tumagal ang investigasyon ng ilang araw hanggang noong February six ay nagpaskil na sila ng mga flyers na may mukha at information ng dalaga sa mga kabahayan at online. Agad naman itong nakakuha ng atensyon sa social media. Makalipas ang dalawang linggong paghahanap ay nakapag-retrieve ang mga pulis ng C C T V footage mula sa hotel. Ipinakita nila ang isang footage na kuha noong January thirty-one kung saan si Elisa ay nasa loob ng elevator. Sa video, pumasok siya sa elevator at maya't maya ay sumusulyap sa labas nito.
Gumagalaw din ito ng hindi maipaliwanag at tila may kausap o merong iniiwasan kahit na wala namang ibang tao sa footage bukod sa kanya. Nang maisapubliko ang footage na ito ay umani ng iba't ibang teorya ang kakaibang kinikilos niya. May nagsasabing pinindot niya ang mga numero para mapaandar agad ang elevator dahil meron siyang tinatakasang tao na marahil ay sinusundan siya. May iba rin na nagsabi na baka ay nakadroga siya. Isa rin sa mga teorya ay baka naka-episode ng schizophrenia. Ito ay matapos mapag-alaman ng mga tao na siya ay may mental health problems. Sa katunayan, ayon sa hotel management ay unang nag-shared room si Elisa noong nag-check-in siya dito. Ang ibig sabihin ng shared room ay meron kang ibang makakasama sa kwarto na tutuluyan mo. Ngunit ito ay hindi nagtagal at inilipat din ng dalaga sa sarili nitong kwarto matapos magreklamo ang ibang kasama niyang guest na mayroon daw itong kakaibang ikinikilos. Ngunit hindi na naidetalye kung ano ito. Ayon din sa manager ng hotel na si Amy Price, may mga pagkakataon daw na nag-iiwan pa ito ng notes para sa kanyang mga kasama sa kwarto bago siya mailipat. May mga nakasulat na umuwi na kayo o di kaya'y umalis na kayo. Bago din daw ito mawala ay nanood pa ito ng live taping ng Conan and Ellen sa City of Burbank. Ngunit pinaalis din ng dalaga dahil sa inaasal nito na nakakaabala sa mismong taping. Mabalik tayo sa investigasyon. Naging pahirapan ang pag-iimbestiga na ito para sa mga otoridad dahil tila ba may hindi umaayon sa lahat ng pangyayari. May mga footages at testimonies, pero wala ni isa ang nagtuturo kung ano ang nangyari sa dalaga at kung nasaan na ito. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, noong February nineteen, two thousand thirteen, matapos magreklamo ang mga guests ng hotel tungkol sa kakaibang lasa at amoy ng tubig mula sa gripo, sinuri ng maintenance worker na si Santiago Lopez ang sanhi ng problema sa tubig. Pumunta ito sa rooftop at inakyat ang mga tangke ng tubig upang malaman kung dito nanggagaling ang problema. Ngunit isang nakakapangilabot na eksena ang tumambad sa kanya. Sa isa sa apat na tangke ng hotel na may sukat na one thousand gallon ng tubig na siyang nagsusuplay ng tubig sa guest rooms, kusina at isang coffee shop, ay nakita niya ang isang babae na nakalutang sa tubig at nakatihaya. Ang mukha nito ay bahagyang nakalutang sa tubig na siya namang natatanaw ni Santiago mula sa nakabukas na hatch ng tangke. Nang ito ay suriin ng mga otoridad, napag-alaman na ito ay ang bangkay ng ilang linggo na nilang hinahanap na si Elisa Lam. Inilarawan ang kanyang bangkay na bahagyang nabubulok na at lumobo na rin dahil sa pagkakababad sa tubig. Ito ay nagkukulay berde na at halos humihiwalay na ang balat sa bandang tiyan na agad naman nilang nakita dahil wala na itong saplot ng matagpuan.
Ang kanyang mga damit ay nakalutang sa tubig at may mga bakas ng konting buhangin. Ang kanyang relo at susi sa kwarto ay na-recover din kasama ng kanyang bangkay, ngunit wala ang kanyang cellphone. Upang mailabas ang kanyang katawan sa tangke, ay kinailangan nila itong tanggalan ng tubig at saka buksan dahil masyadong maliit ang hatch para maipasok ang mga kailangan na gamit upang matanggal ang katawan ni Elisa. Makalipas ang dalawang araw nang ma-recover ang kanyang bangkay, noong February twenty-one ay nagbigay ng findings ang mga otoridad. Ayon sa opisyal na ulat ng Los Angeles County Coroner's Office, ang pagkamatay ni Elisa Lam ay itinuturing na accidental drowning o pagkalunod lamang. Natagpuan din sa kanyang toxicology report na may laman ang kanyang katawan ng mga gamot na ginagamit sa bipolar disorder. Ngunit mukhang hindi niya ito nainom ng tama bago ang mangyari ang sakuna. Makalipas ang ilang buwan, noong June ng parehong taon ay lumabas ang buong coroner's autopsy report. Ayon dito, bagamat natagpuang walang saplot ang bangkay ni Elisa ay wala itong senyales ng panggagahasa, kahit anong galos o pasa, o senyales na ito ay nagpakamatay. Base din sa toxicology tests na ginawa sa bangkay ay natrace nila ang mga gamot na prescribe sa dalaga para sa kanyang sakit, na nakita din mismo sa kanyang mga kagamitan. Ngunit may indikasyon na tila ba kaunti lamang ito kung pagbabasehan ng prescribed amount na dapat niyang inumin. Isang senyales na marahil ay tinigil niya ito kamakailan lang. Dahil sa pagsusuri at investigasyon na isinagawa, ay nalaman ng mga otoridad kung paano namatay si Elisa. Ngunit walang konkretong paliwanag kung paano ito nangyari. Ang isa sa mga pinakamalaking misteryo ay kung paano siya napunta sa loob ng water tank. Ang rooftop ay may alarm system na dapat sana ay magbibigay ng babala kung may taong hindi otorisadong pumunta roon. Dagdag pa, ang takip ng tangke ay napakabigat, kaya mahirap isipin kung paano niya ito naalis nang siya lang mag-isa. Na-question din ang autopsy report dahil sa hindi nito kompletong impormasyon. Isa na dito ang sinabing walang senyales ng panggagahasa, ngunit hindi ipinresenta ang mismong resulta ng rape kit, ngayon din ang fingernail kit. Bukod dito ay sinasabi din na may dugo na nakita sa puwetang bahagi ng dalaga na isang indikasyon na ito ay may sexual abuse. Ito naman ay pinabulaanan ng isang pathologist o yung nagsasagawa ng kaparehong test, na marahil ito ay resulta lamang ng pag-decompose ng katawan ng dalaga dahil ang puwetang bahagi nito ay nag-prolapse na din. Kung nakakita na kayo ng taong may hemorrhoids, ay halos ganun din ang nangyari kay Elisa. Ang mga guests ay nagsampa ng kaso sa hotel dahil di umano sa kapabayaan nito. Noon ding September two thousand thirteen, ang nagluluksang mga magulang ng dalaga ay nag-file ng kasong wrongful death dahil din sa kapabayaan ng hotel na mag-inspect at magbigay babala sa mga delikadong bahagi ng hotel na maaaring maging dahilan ng kapahamakan sa mga guests at siya mismong naging rason ng pagkamatay ng kanilang anak.
Ang depensa naman ng hotel ay walang dapat sisihin dahil maaaring kusang pumasok si Elisa sa tangke dahil mataas ito at kailangan pang sadyain kaya't malabong aksidente itong malaglag lamang. Sa kadahilanan ding walang konkretong ebidensya kung paano ito napunta sa tangke ng tubig, noong two thousand fifteen, ang kasong ito ay nadismiss din. Ang kaso ni Elisa Lam ay patuloy na nagiging paksa ng maraming documentaries, YouTube videos, at maging ng Netflix docuseries na Crime Scene, The Vanishing at the Cecil Hotel noong twenty twenty-one. Hanggang ngayon, marami pa ring haka-haka tungkol sa pagkamatay ni Elisa Lam. Bagamat opisyal na idineklarang aksidente ang kanyang kaso, nananatili itong isang misteryo para sa maraming tao. Marami ang naniniwala na bukod sa foul play, ay maaaring mayroong supernatural forces o entity ang gumawa nito kay Elisa. Mga bagay na hindi mauunawaan ng mga taong sarado ang pag-iisip sa mga usaping ito. Ano sa palagay nyo? Ang pagkamatay nga ba ni Elisa Lam ay dahilan ng kanyang mismong kapabayaan? Gawa ng masamang tao? O di kaya gawa ito ng mga nilalang na hindi nakikita ng ating mga mata? Kung umabot ka hanggang sa dulo, maraming salamat sa pakikinig. Pwede kang mag-iwan ng comment at mga suggestion sa mga storya na gusto mong i-cover ko. Hanggang sa muli.